One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayo lahat? Happy Saturday sa inyong lahat ng bonggang-bongga. Sana lahat kayo ay okay at relax na relax ngayong araw na ito. Syempre, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi at talagang walang sawang sumusuporta. Salamat po sa inyo lahat ng bonggang-bongga. And then, of course, syempre sa mga bago nating subscribers, kaway-kaway, hello! Kamusta kayong lahat? And then, of course, sa lahat naman ng mga makamamasam dyan na solid na sumusuporta dito, kamusta ang araw ninyo? So, syempre, pa-shoutout tayo sa lahat ng mga makamamasam dyan, <laughs> no? Di ba? So, shout out tayo kay Brent Baluyot. Hello. Kay Dr. Glenn Pascual. Kamusta po? Marilyn Lagsa, Jervin and Carlo Maga. Thank you so much. Andyan din si Carlos Ginga Jr., Rich Kit 88, Miriam Milanes, Melinda Martinez. Hello, Melinda. Kamusta? Jay Velasquez. Ayun, ito talaga si Dave Velasquez. Matagal na to sa atin. Si Lara, High Five Key. Chubibo, hello Chubibo, how are you today? Andyan din si Bobby Rodriguez, Living the Mavic, Maverick, hello. Si Lid Castro at saka si Jose Matco. Maraming salamat din syempre kay Bobby Bueñas. Saka syempre kay Ronald Valdez, Yaya Muhammad, Daddy Eddie, kamusta po? Jeff 5264, and then of course si Cesar Año Nuevo, hello! Ronald Cuevas, maraming salamat. Si Russell 2018, Mads Vlog, Barbet Elizalde, Ronelio Hingana, syempre si Attorney Cornelio Dilag at saka kay Maverick, ayon. At saka syempre Ricardo Jr. Quinones Sala, hello. At saka syempre si Snake Gem. At Si Edhi at ang nag-iisang reyna ng kagandahan na si Christine Ann Perez. So, yon, shout out sa inyo lahat ng bonggang-bongga. Kamusta naman? Ang saya-saya. So, eto na. Siyempre, marami akong hatid na chika ngayong araw na to na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So, para sa una natin chika, Miko Santos, wagi bilang Mr. Teenager Universe 2025 second runner-up. Anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang chika ko dyan ay congratulations. So, yon, congratulations naman sa batang to. Napakagwapo. Bata pa lang, talagang mararamdaman mo na ang kanyang angas, mararamdaman mo ang kanyang kagwapuhan. So, syempre, international pageant yung nilabanan niya at naka-second runner-up siya. So, ibig sabihin, talagang napansin ang galing nito ni Miko Santos dito sa competition ng Mr. Teenager Universe 2025. And then in the future, laban uli, malay mo, maging representative natin to sa Mr. International o kaya sa Mr. Supranational. O, di ba? So, hindi natin alam kung saan ang patutunguhan ng pagiging isang kontesero ni Miko Santos. So, ngayon pa lang, grabe, no? Panalo siguro yung humahawak dito. Kasi winner na winner talaga ang datingan, no? Naloka ako sa galing. Oo, sa galing niya. Sa murang edad na yung tapang niya, di ba? Yung tapang niya na mag-compete para sa isang international pageant. And congratulations kay Miko Santos. Wish all the best. So for sure, marami pa tong mga lalabanan na pageant at marami pang mga ipapakitang at hihahatid na karangalan sa ating bansa. So, good luck! And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? Mr. Nawat, planong kunin ang Miss Thailand World. So, after niya nga makuha ang Miss Universe Thailand at saka syempre hawak niya ang Miss Grand, si Mr. Nawat na kaya ang magiging tunay na number one. So, yon. Ay, nako, nakakaloka pag sa kanya pa napunta ang Miss World Thailand. Feeling ko naman hindi. But, depende yan kay Mr. Nawat kung gusto niyang kunin at kung ano yung plano niyang gawin sa pageant niya. Pero ang masasabi ko ay, bongga yan pag nakuha niya yan. So talagang siya na talaga ang tunay na number one dahil siya na ang may hawak ng mga pageant sa Thailand. Katulad na lang halimbawa dito sa Miss Grand International at saka Miss Universe Thailand. So nasa kanya rin ang Miss Tourism International, Miss Aura International, grabe no? Miss Eco International, Miss Globe International, and then Miss Asia Pacific International, at saka Face of Beauty International. O, nasa kanya na lahat yan. Ano pa <laughs> ang gusto niya? Miss World na lang talaga. So, saka Miss Earth, ayaw niya. <laughs> O, di ba? Grabe, nakakaloka. Talagang panalo talaga ang Mr. Nawat sa mga pagiging isang franchise owner ng mga pageant dito sa international pageant. Pero syempre, tignan natin. Di ba? Nakakaloka. Bigyan nyo naman sa iba. <laughs> Charot! So, yun. Anyway, so nakikita naman natin na nagsasucess naman at nakakapag-uwi naman ng corona ang kanyang mga girls. Tingnan mo dito sa Miss Tourism International, back to back sila bago makuha uli ng Pilipinas, di ba? So ngayong taon na to, for sure, aariba na naman sila dyan. At sa Miss Aura, nakuha na rin nila ang Miss Aura International. At ayan, nag-title din yung girl niya dyan. So ngayon, inaabangan na lang niya kung magta-title ba sila sa Miss Globe, sa Miss Eco. Yung nakaraang taon, nag-first runner-up din sila sa Miss Eco, ah. So, yon. Kaya, laban niya, Mr. Nawat, nakakaloka. So, habang pinag-uusapan naman sa Binibining Pilipinas ang pagbabalik nga ng isang malaking pageant, syempre, ang inaabangan din natin kung sino nga ba ang magiging kandidata ngayong Marso. Ito na kasi, March is gonna be a banger. Oh, di ba? So, ibig sabihin, talagang maraming mga pasabog ngayon ang Binibining Pilipinas kasi nga may mga balita nga na madadagdagan nga daw ang korona ng Binibining Pilipinas. So, may magbabalik na isang malaking korona galing na dito sa Binibining Pilipinas. Ano kaya yon, no? And then, meron din, ayan, so ang Miss Asia Pacific daw, mapupunta din daw dito sa Binibining Pilipinas. So, ayun yung mga exciting dito. And then, plus, ayun nga, yung mga magiging kandidata ngayong taon na to ng Binibining Pilipinas. So, marami nagsasabi sa akin na sana naman Mama Sam, total may mga corona naman ang Binibining Pilipinas. I-escape daw muna sana nila ngayong taon na to ang pagkokorona ng bagong Binibining Pilipinas International. Christine Ann Perez, payag ka dyan? Kasi nga daw, dahil nga daw napipending ang kanilang queens at saka meron naman daw ngayong ilalaban sa Miss International ang Binibining Pilipinas. So, pwede daw na wag na munang magkorona. Sa susunod na taon na lang. So, magkorona na lang daw sa mga bagong korona ngayon at saka sa Miss Globe. Pwede yan, di ba? Kung tutuusin, parang pwede nilang i-push yan kung talagang gusto nila na maging maayos ang Binibining Pilipinas. Kasi isa din sa mga nakakabaksak sa Binibining Pilipinas yung pending na pagsali ng kandidatang nanalo dito na ipapadala sa international pageant. So, kung aayusin nila to, ay ito na yung time na pwede nilang ayusin, lalo na may papasok namang corona sa kanila. So, sana itigil na muna nila yung pagkakaano assign ng bagong reyna sa Binibining Pilipinas International. So, pwede naman i-skip mo na yan. Pwede mo nang Globe muna ang bibigyan nila at saka yung bagong franchise na makukuha nila. And then, ayun, sa susunod na taon na silang mag-corona uli ng bagong Binibining Pilipinas. Bakit? Kasi November pa naman lalaban itong si Mirna, eh, di ba? So, pwede pa nilang i-push yan konti ng parang ngayong taon na to. Oh, at least, di ba? 2 years. So, babayaran daw ba si Mirna ng doble? Hindi din. <laughs> Charot. So, yun, nakuha niya na noong nakaraan taon. Dalawang ano lang, time sa kanya. Ako para sa akin, agree ako sa ganun ha. Kasi parang feeling ko ayun yung tama para ma-move konti ang Binibining Pilipinas International na walang napipending na reyna. At kahit sa supranational, sana ganun din eh, no? Kasi parang ang tagal nang hinihintay ng kandidata. But good luck sa Binibini! Sabi nga ganon, once you're Binibini, you're always a Binibini. Di ba, Christine? Ah, nakakaloka yan. At ito ang sumunod na chika, pambato natin sa Miss Eco International na si Alexie Brooks. Handang-handa na para sa kanyang laban sa Eco International. Mama Sam, tingin mo, magko-corona kaya siya ng bonggang-bongga? Siyempre, think positive tayo. Of course, yes. Why not? Di ba? So, ako para sa akin, si Alexie, matagal niya na rin itong pinaghandaan at nakita natin na naghahanda talaga ang isang Alexie para sa kanyang laban sa international pageant. And I hope na sana magbunga ang kanyang hirap, ang kanyang pagod, sa lahat ng ginagawa niya. So, ito na, papunta na tayo sa exciting moment para kay Miss Alexie Brooks. Kayo ba? Ano ba tingin ninyo? Papalo ba to ng bonggang-bongga? Comment below mo yan. So, yon. At para naman sa sumunod natin, chika, syempre, Miss Grand Philippines. Aarangkada na ngayong Marso. So, Mama Sam, tingin mo, sino ang magsasalihan dito? Syempre, excited ako para sa mga magiging kandidata nga ngayong taon na to dito sa Miss Grand Philippines. At talagang sana pasabog ang kanilang pageant ngayon. Nakita naman natin ang Miss Grand Thailand, nakakaloka. Pero syempre, hindi natin pwedeng sabayan yung ginagawa ng Thailand. But kaya nating makipagkabugan. Kasi syempre, owner niya si Mr. Nawat, yung source talaga ng Grand International. At alam naman natin na babudgetan niya yan ng bonggang-bongga sa dami ng sponsor nila.
And ang Miss Grand Philippines naman, medyo nangangapa tayo, <laughs> di ba? So, I hope na sana talagang kabugan ngayon ang mga magiging kandidata dito at makapili tayo ng kandidata na talagang swak para sa corona ng Miss Grand and International. So, yan. So, this is it, Philippines, kaya natin to. Pero eto nga, usap-usapan nga, dahil na sa pagpaparamdam ni Michelle Dee yesterday. So, ngayon naman, Michelle Dee, aarangkada na kaya ng bonggang-bongga? Marami nagsasabi na si Michelle Dee daw ay hindi daw pang Miss Grand ang beauty. Pero ako para sa akin, aarangkada yan. At kaya yan, kaya manalo niyan. Bakit naman hindi? Hindi man siya ganun ka-grand beauty, pero grand ang eksena ni Miss Michelle Dee. At parang feeling ko talagang eto na. Actually, pangarap ko kasi kay Michelle Dee, manalo talaga dito sa Miss Grand International. Sabi ko nga sana sumali. Kasi di ba yung mami niya, Miss International. Anak siya ni Miss Melanie Marquez na dating Miss International. Eh kung sa kanya mapupunta ang Grand International. Di ba parang upgraded yung title na may hawak sila. Parang mami niya, Miss International. So, pwede siyang magtaray kay Melanie Marquez. At least ako, Grand International ang beauty ko. Ah, di ba? So, ang saya lang. Pero hindi magiging madali ito para kay Michelle Dee. Talagang dadaan din siya sa butas ng karayom. Alam naman natin si Mr. Nawat na talagang medyo mainit <laughs> sa Pilipinas pagdating sa mga beauty queen natin. And I hope na sana talaga magawa ni Michelle Dee ang best niya para sa laban niya dito sa Miss Grand Philippines kung sasali man siya. And then, I think magpa-training siya kay CJ Opiaza. Kailangan nila ng collaboration ni CJ Opiaza. Bakit CJ? Kasi si CJ kasi yung last na nanalo dito bilang first runner-up. And then, I think mabibigyan siya ng maraming tip ni CJ. Kung si CJ nga naka first runner-up, si Michelle Dee pa kaya, <laughs> di ba? So, ibang level to. Pag sumali na to dito sa Miss Grand Philippines, talagang maloloka talaga ang Mr. Nawat. Aminin natin yan. Tataas yung pageant niya ng bonggang-bongga because she's a Michelle Dee. Di ba? It's a level like Catriona Gray, mga ganun eh, Pia Wurtzbach. Yes, hindi man to nanalong Miss Universe pero iba ang level ng isang Michelle Dee. So, I hope na sana mag-align ng mga bituin sa langit kay Michelle Dee. Yung Miss Grand Philippines, madali lang niyang makukuha yan. Pero, feeling ko yung Miss Grand International, Diyos ko, magkakagulo ang Pilipinas kapag, ay nako, nalaro to ni Mr. Nawat. Good luck. Anyway. So, yon. At para naman sa sumunod natin, chika, Krishnah Gravidez, kumabog kaya sa Miss World? Hindi ko alam. Yung beauty ni Krishnah Gravidez, syempre nandoon ako na talaga naman swak na swak. At Kabog ang beauty. Pero kung alam mo yon, si Krishnah Gravidez ay nakapaghanda ng bonggang-bongga at magugustuhan ni Julia Mori yung mga eksena niya. Siyempre, mga nanalo siya, di ba? Alam naman natin na kung face value ang pag-uusapan, kayang pumantay ng isang Krishnah Gravidez dahil iba ang face value na meron ng Krishnah Gravidez. Talagang pak at swak na swak para sa Miss World at pwede siya ang sumunod na second Miss World ng Pilipinas. O, di ba? So, good luck. So, marami lang medyo kinakabahan daw dahil sasali daw si Antonia Porsild at ayun daw yung pwedeng maging ano, Miss World. Nako, huwag kayong matakot, guys. Magtiwala kayo doon sa kakayahan ng pambato natin at doon tayo mag-focus. So, hayaan nyo sila. Alam ko na malaking credential na meron itong si Antonia, pero magtiwala din tayo kay Krishnah Gravidez dahil minahal nga natin at nagtiwala nga tayo na hindi naman natin siya kilala noon eh, di ba? During na lumalaban siya sa Binibining Pilipinas and then as a Miss Universe Philippines. And then ngayon, tingnan ninyo, andiyan na si Krishnah Gravidez at malaki yung tiwala natin. Bakit? Dahil alam natin na kaya niyang mag-penetrate talaga sa entablado ng Miss World. So, yan. So, laban lang. Kaya natin yan, Pilipinas. Kayo guys, ano guys ang tingin ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. Siyempre, maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible, guys. So magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.